Wow, kurombot. Ayan, wala pang hinog. Pero pwede na ata to. Ganyan ang laman yan, guys, oh. Kapag mahinog na, ayan. Kapag hinog na, medyo ano na yun. May katas-katas na. Ay, meron na din siya onte. Kasi hindi pa siya ganun ka ano. Ayan. Ang dami niyan, guys, dito sa probinsya. Ayun. May nakita akong hinog. Ay. Ayan. Kurombot. Ay, kaso bulok na. Wala nang ibang hinog. Ang dami niyan dito, guys. Ano lang, gala, wild fruits. Ang daming, ayan. Wala pang hinog. Kinain na ng ibon yung iba. So, ayan. Baka mayroon dito. Ay, wala. Wala pa. So, yun lang, guys.